Hindi pa ako tapos at lalong hindi ko kayo uurungan.
Ang biro ni Marcoleta kay Jinggoy, meron pang sumunod na kabanata nang magsalita sa Kongreso ang DPWH engineer na si Brice Hernandez.
Salita po ako ng mga involved dito kung kanino po napupunta. Siyempre, tatakot.
Senator Estrada.
Mr. Discaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, isa lang tanong ko, Senador, meron ba?
Your Honor, wala po.
So, safe, safe ka na.
Sigurado ka?
Sigurado po.
I resent that statement, Mr. Chair. I resent that statement.
Safe ka na.
Mr. Chair, I move that you strike off the record that your statement, Mr.
Eh, alam mo naman, biro lang naman yun eh.
President.
Wala yon, wala yon.
Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo. Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng 355 million ngayong 2025 sa mga ilang projects sa Bulacan. Ang sabi po ng boss ko dito ay 30% ang commitment dito.
Kung nagustuhan niyo ang video, pakiclick ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.